Punta tayo kay Ama. Kadarating lang niya ng isda, kaya pala hindi mahagilap si Ama kaninang umaga. Hmm. At nangisda pala siya. Kasi dapat si Ama yung bibili ng manok. Wala. Si Baba yung bumili ng manok namin. Yun pala eh. Nangisda. Hmm. Ayun. Ayan.
Mommy, they have lost.
Don't touch. I also have shrimp. Shrimp. Abi, abi. <laughs> Abi, abi.
Mommy, look at that.
Abi, abi.
टोक्छ त्यसले त्यसले टोक्छ है।
May ano din, may crab. Ah. Ah, matcha.
यसमा मनाल्याम।
Matcha. Kakro. Oh. Aboy, aboy. Aboy. <laughs> Aboy, aboy. Ah, marami din ah.
He said he Mommy!
घोङ्गी त यी त घोङ्गी।
Gonggi? Ah, konti lang daw yung nakuha niyang gonggi.
He's holding the
Don't touch the black. Don't touch the black fish. It's by it biting.
गङ्गठा आइया गर्छ।
Aboy, aboy. Eh, arte? Wah, Kuya Arte. Ang laki niya na. Ang laki niya na. Mm-mm.
अँ आइया गर्छ त्यसले आइया गर्छ।
Aboy, aboy.
I'm not gonna.
Aboy, aboy. Aboy, aboy.
पापा।
Kaya? Kaya? Ha? Kaya? Matcha. Matcha.
What's that getting out there?
Matcha. Aboy, aboy, aboy. <laughs> Parang maarte ay. Aboy, aboy din ay. Aboy, aboy. Kaarte. Eh, magkamukha yung maglola. Mm. Mm. Ayan, isa pa to. Ayan. Ang magkakamukha. Ah. Mm.
Mommy, the cat, he, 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 he do like this. It's a saliva that.
बा
Hello. It's doing saliva.
Saliva, saliva.
यसले आइ गर्छ।
Ayan na, ayan na, crab. Kaarte ay! Ang, ar ang arte ni Ashe, parang babae. Stop screaming that one. Papa can hear you. He will hit you. Yeah, you're like, you're like a girl screaming ah.
Kaarte. Ang dami din nakuha ni Ama. Oh, malalaki ah. Marami siyang ano, maliliit na shrimp. Yan. Mm.
Wow.
Yuki ho, Ama?
झिङ्गा।
Singga. Singga matcha. Singga matcha.
झिङ्गा माछा।
Can I hold this one?
Ah, sabi ni Asher, ano, lobster daw. Sus ko, saan ka makakita ng lobster dito? Shrimp yan. Shrimp. Not lobster, that one shrimp.
Oh, it's not scary. This is
Yes, shrimp is not scary. The crab is scary. The crab can do like this.
Like this?
Oo.
यस्तो फाल्ने।
Ah, tatanggalin pala yung ano, yung kanyang balbas.
Bye, Lotus.
Tatanggalin yung balbas.
Mommy, mommy, the crab can be let it hard.
Mm, mm, mm. Yes, the crab. That's why you need.
Lettuce?
Yes. Ano kasi ang tawag yung sisipit na gano'n?
And lettuce?
Mm, aray ko! Dito kami sa tindahan nila, Uncle. Para bumili ng diaper ni Tonton kasi magastos siya sa diaper. Yan, ten pieces, seven hundred fifty. Oh. Kasi seventy-five ang isa. Ano anak ko ang... Uh, sabi ko ano, peanut. You ask auntie ah. Oh, see? Meron. At mag-adobo tayo ng mani. Ah, share, ano, Marie biscuit for adding. There, there, Marie biscuit. That one, down, down. Marie, that one, the yellow one. Yes. Oh, take one. Okay. Whole packet. Yes, whole packet. For you and adding. You? For you and adding. Hmm. Palengke. Wholesale dito, kina Uncle. Kaya mas mura ng konti kagaya nito. Yung isang karton ng mantika ang binibili namin, ten liters yan. Bali, two thousand. Kaysa yung five liters na nakalagay sa container, one eight, one nine gano'n ang price. The biscuit there, I Asher put only on the floor.
What do you want? Come here, not there. Come, come, come. Come.
ए हुन्न त्यो आशा।
What do you want? You go get one prawn. You go get one prawn there, oh. We will cook prawn in the afternoon. Yes. You said you want to buy mommy slippers, ah. Ah, you said you want to buy mommy slippers. Sabi niya kagabi, napigtas, napigtas kasi yung slippers ko. Sabi niya, bibilhan daw niya ako ng slippers. Put there, oh. Adding biscuit. On top of adding biscuit. Here, here, here. Mm.
Cook, cook the orange one. We have an orange.
Yeah, that one orange juice.
I don't take it. The orange juice.
Swing daw muna yung mag-ama. Ah. Sabi nila kapag dasay, swerte daw mag-swing. Lalo kapag yung mataas na mataas na mataas. Sabi nila. Konektado yan kapag dasay. Swing, kite. Ano pa yung isa? Swing. Basta may swing, meron ding kite. Yung mataas ang lipad. Basta yung mga matataas. Swerte daw, sabi nila. Kaya kahit matatanda, kapag may swing, nagsiswing ng ganito.
What is it? I'm
Finish! Finish! Ay! Hi guys! Tatapos ko lang maglinis. Pagod ako. <laughs> Ang sakit ng likod ko. Hi! Kalalagay ko lang ang carpet. Hindi ko pa nailagay yung cover ng upuan. At sabi ko magpapahinga muna ako at sobrang sakit ng likod ko. Yung simula dito, alam niyo yung sa dulo ng ano kasi tawag dito? Basta dun sa pinakahuling buto dito sa may likod, sa may bandang puwitan, yun ang makirot. Yun ang masakit sa may bandang balakang. Yun ang makirot, masakit na hindi ko maipaliwanag ang sakit niya. Grabe. Ang sakit. Lalo kapag yung nakayuko ako, hindi ko maanuhan. Kaya paliyad. Kaya ang upo ko minsan paliyad kasi ginaganon ko siya, oh. Masakit eh, kumikirot eh. Ay, pagod ang lola.
Nagluto muna ako. Nakatulog si uh, Tonton ng maaga. Nagluto muna ako. Saka ako naglinis dito sa bahay. Tingnan nyo yung ginagawa nung isa. Hmm. Oy! Oy! Say hi, guys! Good morning po! <laughs> Ganda-ganda palagi ng ngiti. Happy baby ni Mami Jo. Ganda-ganda palagi ngiti ng bebe. Ay, nako. Pahinga ako ng konti. Itutuloy ko yung trabaho ko. Tapos kakain na kami. Ayan, no, kapagluto na ako. Hindi ko pa nai, ano, baba yung mga upuan. So, ayun guys, twelve o'clock na yata dito, eleven forty-five. So, kainan na. Ayan, ako yung pinakahuling kakain kasi pinakain ko din si Tonton. Kumain si Tonton, patatas at kanin. Tapos si Asher, pakakainin ko ulit si Asher kasi natigil yung pagpapakain ko sa kanya kanina. Dahil nga pinatulog ko si Tonton. So, nakatulog na yung isa. Time ko na rin para kumain. So, ang ulam natin ay yung niluto ko na rayusag na may patatas. At saka yung tira namin na sinigang na pampano kagabi. Bali, kahapon dumaan si Baya. May dala siyang pampano. Ayun, o, prinito ko saka ko sinigang. Bali, two kilo yung two kilo seven hundred grams yung ibinigay niya sa akin. So, tatlong piraso yon. Sinigang ko naman yung, sinigang ko yung isang piraso. Tapos, yung nahuli ni Ama na isda, akala ko niluto niya kagabi, hindi pala. Kaninang umaga lang niya niluto. Ayan, may maliliit na shrimp. Oh. Kaya lang, hindi ko mabigyan si Asher, gawa ng maanghang. Masarap. Local na shrimp. Masarap naman. Mm. Tapos kagabi kasi, yung pinsan ni Asis na si, ni ano, sa Bitre, yung taga-Bandara, in-invite pala ni Ama, in-invite pala nila Ama na kumain sa kanila kagabi. Kaya hindi niya naluto tong isda na nahuli niya. May crab din. Kinain ni Asis yung crab. Parang nagbabalak na naman yata ng isda.
Kapag yung si Ama biglang nawawala tapos hindi mo mahagilap, ay panigurado, nangisda na. Malalaman mo na lang kapag dating, may bitbit na siya na ano. Dito, hindi sila marunong. Dito, hindi uso yung magpapaalam kapag aalis ka. Halimbawa, si Ama, no. Kahit ang mga kasama niya sa bahay, hindi alam kung nasaan si Ama. Kasi kahapon, may customer si Ama na ano, nabibilian ng mop. Si Ama, si Ama wala.
I don't like this.
Hahanapin.
I'll give it to Aiden.
No, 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 no. Hahanapin si Ama dito. Sabi ko, wala dito si Ama.
What?
O nasa likod ba ng bahay?
I will give it to Aiden, please.
O naggagapas ba ng grass? Sabi ko, hindi ko alam. Hindi napadpad dito si Ama.
Can I give it to Aiden, please? This?
No, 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 no.
Why?
So kahit mga kasama niya sa bahay, hindi alam kung nasaan yung kasama nila sa bahay.
For eating this one for me? But I'm full.
Kaya pag ganyan na nawawala na si Ama at hindi mo na mahagilap, ah, for sure, nangisda na yun. Ah, ah.
Mommy, no.
Hmm, bahala ka. So, ayun guys, i-end ko na rin ang aking video for today.
I don't like.
So, see you again in our next video, everyone. Bye and God bless us all.
Bye! Subscribe and comment and subscribe and like.
Talk properly, ah. Subscribe, share, and comment.
Subscribe, share, comment, like this video and bye.